So ito yung ginagawang kalsada. Ayan. Hanggang doon yan. Papanik doon. Doon. Kalsada yan. Ito yung gilid ko. Gilid ng lupa namin ni kapatid. Ayan. Hanggang dito. Check natin. Kasi gusto ko rin makita yun dito. <laughs> Para makapag-isip ko anong plano namin gawin dito design. Makapag-design si kapatid. Ayan, hanggang dito. Ayan. So dito mataas yung ano namin hanggang dun sa taas. Ayan yung puno ng malunggay. Hindi ko yan papaputol at mahalaga sa amin ang malunggay. So ayan, ito yung kalsada.